Malakas.
Malakas, lalo na pag kakababa pa lang niya ng barko. Hindi po siya naupo lang talaga maghapon, may pilit niyang ginagawa. So ngayon, syempre as mga anak niya, kailangan namin maging positive kasi kung negative din kami and then
Lalong hihina si tatay.
Matatalo siya ng sakit niya po. Tapos palagi lang po kami nagpe-pray.
Opo. Kasama rin natin ngayong hapon, etong si Andre Rapi at ang kanyang hinaing naman ay para sa kanyang ama na lumalaban ngayon sa isang uri ng sakit na autoimmune disorder. Ayan, magandang hapon po sa iyo, Andre.
Good afternoon din po.
Opo, kumusta ngayon yung kalagayan ng tatay mo, Andre?
Sa ngayon po, okay naman po si Papa, kaso nga lang yung dating normal po is parang malabo na din po bumalik sa dati po. Pero syempre, in God's speed po, palagi po tayo manalangin.
Tama ka dyan. Ang anuman na nangyayari sa atin, ito ay desisyon or kagustuhan ng Panginoon. Ano?
Tama po.
Pero sabi nga, nababago din yan. Depende din kung ano yung gusto ni Lord para sa atin. Pero ilang taon na nga itong tatay mo?
Si tatay po is 55 na po.
55 years old. Ano yung madalas na epekto sa kanya nitong sakit na pinagdadaanan ni Tatay Ireneo?
Okay po. So, yung record lang po dito sa Bicol is dalawa lang po silang merong ganong severe case ng sakit nila. And then, yung chronic disease po is parang namamalat ng ugat. Napaka-rare po talaga ng sakit ng tatay ko. Kaya nagpapasalamat din po kami sa mga programa and then sa regional hospital po natin na may mga gamot po sila sa mga ganong case.
Opo. Nababanggit mo na very rare itong sakit ng tatay mo. Sabi mo nga sa record, dalawa lang sila. Itong autoimmune disorder. In other term, ano daw po ito?
Ano po siya, parang case niya po is CIDP. So yun na po yung chronic immune deficiency. Parang imbes na tinutulungan po ng immune system natin yung sarili natin, parang kinakalaban po.
Kinakalaban.
Parang ganun po siya.
So, talagang, kasi yung pag sinabi mong meron tayong ginagawa para palakasin yung katawan natin, eto naman yung kalaban. Parang deficiency.
Opo, tama po.
Okay. So ngayon, si tatay mo, ano yung dati niyang trabaho?
Dating seaman po si Papa.
Dating seaman.
Opo.
So malaking epekto ito sa kanya nung kasakit siya dahil yung usual na ginagawa niya na iba.
Opo. Yung parang blanco na din po siya kasi halos matagal na din po siya sumasampa tapos biglang walang ginagawa.
Oo.
Kaya parang na-depress din po siya, parang ganun.
Okay. Sa pamilya niyo, siya ba yung breadwinner?
Yes po.
So, paano yan na nung nagkasakit si tatay mo? Ano, paano na? Paano na yung pagtutustos sa pangangailangan ninyo?
Yung sa tatay ko po is simula nung nagkaroon siya ng ganyang case, may mga sariling pamilya na din po kami. Kaso nga lang, yung pag-retire niya or pag-alis niya dun sa barko niya, kasi di na po siya makapagsampa. Yung natabi po niyang pera, yun po yung pinag-schedule namin para sa check-up, yung mga kailangan gawin. Kaya nalaman po namin na may CIDP po siya.
Ilan kayong magkakapatid?
Tatlo po kami.
Tatlo. So, kayong tatlo ay nagtutulungan.
Opo.
Okay. Gaano kahirap sa inyo bilang Anak, na yung tatay nyo ay ganito yung pinagdadaanan?
Siyempre po, sobrang hirap kasi ever since po, nakita mo yung tatay mo.
Tama. Pray, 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 and think positive. Opo. Tapos, ngayon, naandito kayo sa aming programa. Ano yung kahilingan nyo na pwede naming maibigay sa inyo?
Yun nga po, yung sa bill din po namin sa hospital. Kasi yung nakuha po namin sa DSWD is 150.
Nasa magkano ba?
Pero yung Opo, and then yung tira na lang po namin dito sa bill is 802,000.
150,000. Malaki pa, no?
Medyo malaki din po kasi wala naman po kaming parang pagkukuhanan talaga ng ganong kalaki.
Oo.
Sa normal na buhay po natin, mahirap po talaga hagilapan.
Mhm. And syempre, Andre, dahil nakita mo naman yung pagpupursige ng tatay mo, pagpapalaki sa inyo, pagbibigay sa inyo ng mga pangangailangan nyo. Ngayon naman na siya yung nangangailangan na andyan kayo bilang asang anak.
Tama po.
Tama, okay. So dahil dyan, para sa kahilingan mo yan, nandito ulit si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Ma'am LB.
Yes po, magandang hapon muli and magandang hapon kay Kuya. Bilib ako sa Kuya kasi syempre lalaki siya, di ba? Pero talagang siya nag-aasikaso sa tatay niya.
Mhm. O, ilan kayong magkakapatid? Tatlo.
Tatlo po.
Pangilan ka?
Bunso po.
Bunso. Yung dalawa, babae.
Babae po yun eh.
So tama, siya talaga yung bunso, siya din yung lalaki.
Usually kasi, Ma'am Remy, lagi ko nakikita sa ospital yung mga humihingi ng tulong, yung mga babae, di ba?
Mm, mm.
Kasi kumbaga tayo yung mga tatapang, tayo yung malakas ang loob.
Oo. Tayo talaga yung mga iyakin na pag umarap tayo sa mga hihingan natin ng tulong, iiyak tayo para maawa.
Yeah. Yeah.
Pero ito si Andre, lalaki.
Siya talaga yung lalaki.
Oo.
At talagang siya talaga yung nagpupursige para mabayaran yung hospital bill ng tatay niya. Well, Kuya, di ka nagkamali kasi si Kong Zaldy po, nagbili na din sa atin na yung hospital bill daw po ng tatay mo, gawin natin para ma-zero balance. Ano? Bibigay ko po sa iyo mamaya yung guarantee letter, babalik tayo ng hospital pag galing dito. Kakausapin natin yung social worker na i-clear na yung bill ninyo. Ano po, para hindi na kayo namumroblema.
Thank you po, Miss LB and Congressman Zaldy Co po.
Oh, senator na. Oh, Senator Zaldy Co.
Malapit na. <laughs> Pagdilang anghel ka sana, Kuya.
<laughs> Malay mo, magdilang anghel ka, no? Okay ba sa'yo na maging senator si Kong Zaldy?
Yes po. Siyempre naman po, sa ganitong natutulungan niya po yung Bicol region, lalo na tayo dito. Siyempre, why not po, di ba?
Ayun. So, yun ay testimonya, Miss LB, ng taong natutulungan na talagang anuman yung kakaharapin nilang problema, gagaan yung kanilang pakiramdam dahil meron silang Congressman Zaldy na malalapitan.
Yes po, yan din po ang lagi kong pinapanalangin na sana lahat ng taong natutulungan natin, ano po, ipagdasal natin na sana po ang Ako Bicol patuloy pang lumago at patuloy pa rin pong tumulong sa mga nangangailangan ng tulong.
Ano yung nararamdaman mo ngayon, Andre?
Siyempre po, malaking pagpapasalamat po namin, lalo na po sa mga programang ganito and then sa mga taong willing din po ng tumulong sa mga nangangailangan na walang hinihinging kapalit po.
Nakikinig ngayon si Congressman Zaldy ng Ako Bicol. Ano yung gusto mong sabihin sa
Kung Wala po akong masabi talaga kasi nagpapasalamat din po talaga kami sa inyo. Kasi kung hindi naman po sa inyo, hindi naman po namin mababayaran talaga yung ganung bill. So maraming salamat po talaga.
Ayun. So maraming salamat din, Andre, ano, dahil hindi kayo nagkamali sa nilapitan, dahil ang Ako Bicol Party List ay talagang laging naandyan para tumulong sa ating mga kababayan.
Thank you po. Yun lang po, wag panghinaan ng loob. Palagi lang po mag-pray kasi mas malakas pa rin yung pananalangin natin sa taas kaysa sa manghina po tayo araw-araw.
Tama ka dyan, Andre. Kaya yan sa ginawa mong yan, nasolusyonan ang problema dahil yung pananampalataya kay Lord ay laging naandyan.
Tama po.
Okay. Maraming salamat, Miss LB.
Yes po, thank you so much. And hanggang gusto ko pa.
Mabuhay ka! Ayan.
<laughs>
Maraming salamat po sa iyo, Andre, ano, at hiling din namin, panalangin namin na tuluyang gumaling at makarecover na yung tatay mo.
Thank you so much po talaga.
At syempre, hindi pa nagtatapos dyan ang aming tulong. Tanggapin mo rin itong iba't ibang produkto mula sa Kabaro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At syempre, 10 kilong bigas mula sa aming programa. Ayan, ano yung masasabi mo, Andre?
Thank you so much po sa mga pabaon po. Malaking tulong din po to sa amin, lalo na sa mga sponsors nyo. Thank you po, thank you so much po.
Ayun. So, hindi lang yung kailingan mo yung nabigyan ng solusyon, pati yung problema mo pambili ng bigas at kape.
Tama po. Tama po.
Ayun. <laughs> At iyan, mga ka-aksyon, mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora Mismo.